Kakain na naman? Yes, dahil gutom na gutom tayo. Napadayo pa nga tayo ng Alabang dahil nga meron akong nababalitaan na meron daw nagte-trending na napakasarap na pagkain dito. Kung usapang grill lang naman ang hanap nyo guys, meron dito na isa sa mga nagte-trending at dinudumog ng tao ang kanilang grilled siomai. Biruin mo yun? Siomai ginigrilled? Yes, tama kayo na narinig. Grilled siomai nga ang isa sa mga pambato nila dito. Ito ay located lamang guys dito sa Alabang Central Market dahil meron sila ditong food bazaar na kung saan napakasarap ng mga tinda nila dito at napakasulit ng food bazaar dito. Napakalawak, napaka-organized at napakadaming pagkain na pwedeng pagpilian. Kaya ayain na ang barkada, pamilya, ka-office mate at sugurin na ang mga masasarap na pagkain dito. At una nga syempre sa dadayuin natin at titikman natin ang nagtitrending na grilled siomai. Dito lamang yan sa Siombai. Tignan mo naman yan guys, naglalaki at sobrang laki talaga ng siomai nila dito. Tingin ko isa pa lang busog ka na eh. At ito nga guys, kita mo naman yan yung pila ng tao, dinudumog talaga ang Siombites na ito. At ito na nga guys yung in-order natin siomai. So nilalagyan pa pala to ng sauce guys, nilalagyan ng barbecue sauce, mayo at chili powder na pampadagdag ng spices dito. Ang maganda dito guys, may promo sila dito na kung saan sa halagang 100 pesos may isang stick ka na ng siomai at isang mango graham shake. Kung gusto mo naman ng avocado shake, 120 pesos lang yan guys. Ang maganda dito, yung shake nila, puro at fresh talagang fruits ang ginagamit nila dito. So hindi powder yan guys, kaya napakasarap dito. So ano pang hinihintay nyo? Tikman na natin to!
Nandito tayo sa trending na Siombai. Ayan o, ito yung may-ari guys oh. Yung, kamukha niyo po yung ano.
Hindi ako yun.
Si Langaw. Langaw ko eh. <laughs>
Ito yung trending na siomai. Masarap to. Kaya pumunta na kayo dito. Sarap.
Ano mas masarap yung isa o yan?
Ito, mas masarap to kasi ano eh, may sauce na siya na nakalagay.
Anong lasa nito?
May mayo siya, ano, sa masarap, may mayo kasi.
Nga guys, nandito tayo ngayon sa Siombai. Yung trending na grilled siomai na pinipilahan ng mga tao dito guys. So ngayon titikman natin kung ano nga ba yung lasa ng kanilang grilled siomai. So nilagay natin dito yung sauce, yung barbecue na pinaghalong mayo. So, titikman natin kung anong lasa nito. So ayan. Tayo naman yan guys, oh. Ang laki ng siomai. Di ba?
Oh. Sarap ng siomai, panalo. Kaya pala pinipilahan eh. Dito lang yan sa ano, Siombai. So ayan nga, pag umorder ka na isang stick, may kasama ng avocado. Ayan, avocado shake sa halagang 120 pesos. Pero kung gusto mo naman mango, talaga 100 pesos may kasama na. So titikman natin yung kanilang avocado flavor. Masarap. Legit kasi ano, fresh avocado yung gamit nila kaya masarap. Walang duda, panalo. Try nyo na, Siombites. So ayun na nga guys, titikman naman natin yung Toyo Mansi ni Siombites. Ayan. So may mga condiments to, mga manghang. So titikman natin kasi feeling ko mas magugustuhan ko to eh. Kasi ano, manghang. Ayan oh. Tawa naman yan oh, panalo. Ano, mas gusto ko to. Mas type ko to. Yung mga condiments na manghang. Tapos toyo mansi lang, panalo.
Ano, hanggang nood na lang ba kayo? Titikim na yan!